Nahulugan ko di.
Mga ka-farmers, meron tayong bunga ng lakatan dito na ready for the flower na. Tatanggalan natin ito ng flower at puso. Yan, kukunin muna natin ito mga ka-farmers, itong mga dahon niya na nakaharang para hindi magasgasan ang bunga ng ating saging. So ito ang bunga niya. Yan, 7 piling. Ah, 8. 8 piling lahat.
Nahulugan ko di.
So ganito lang ang pagtanggal ng kanyang bulaklak. Ginagawa natin ito mga ka-farmers para hindi siya amagin ng mga insekto. At magiging quality ang bunga ng ating saging. So, kumpleto naman ang dahon kaya ipasunod na natin lahat. 8 piling. So, magtira tayo ng isang fruit guard. Bali, ang purpose ng fruit guard na ito mga farmers, ito, iniiwan natin ito para sakaling mabulok itong dulo niya na pinagtanggalan natin ng puso, ay titigil sa dito dahil meron tayong fruit guard, hindi siya lalagpas dito sa taas at para maproteksyonan itong bunga sa itaas. So ito na, tapos na i-deflower natin. So ang susunod na gagawin dito ay isprehan natin ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer at balutin ng polybag.